Guys, gabi guys. Pusig na tayo. na kayo guys. Pusig uh. na tayo guys. Pusig uh. na tayo. Pag uh. naman po. Pusig na Guys, oh. ah, Guys.

sumbahan guys sa bye bye sa nao kung magano na amping yung amping mga ampo mga mga ampo so yung gulo ang balay sa pinaka ayo lang guys salamat guys sabi ko so guys